Here we are, a million stars floating over our head. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. Baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping now.
Tatalon na ako mamaya-maya. Ha? Ha? Talon ka nga ulit, King. Okay, sasabay na kami, oh. Ano?
Okay, one, two,
three, go!
When there's no
Hi guys, dito tayo ngayon sa may Binondo at sisilip tayo sa mga ilog, ah, kung anong itsura niya ngayon. Kasi last time, parang kasama rin sila sa pag paglilinis.
Paano taot na taot?
Yan boy, maliligo ka?
Oo. Oh. Tara, King! Sige, King!
Pipi? Pipi yan, pipi?
Hindi.
Hindi.
Ah! Video! Yo! Rekedani, yo! Tara, tara na, yes!
Malinis na, no?
Malinis.
Malinis na, malinis.
Malinis na to. Nga maligo na kayo dito sa ilog namin.
Yo!
P L D T tawag dito, bes. Ha? Kaya tatandaan nyo, dahil P L D T to, taiyan ng mga tao, dala yun naliligo, kadiri yun. P***ina yun, kadiri yun.
Ano na?
Ligo pa, King.
Ayun na, ayun na. Video mo ulit. Aakyat yan.
Akit yan, akit.
Ano?
Saan ba naliligong ilog?
John's Bridge.
John's Bridge nga pala, R J Valentos, i-search nyo sa
Facebook.
F B.
Ayan.
Makikita nyo ako kung gaano ko kagaling lumangoy dito. Ha? Ha? Kumanda na kayo.
Ayun na, ayun na.
Tatalon na ako mamaya-maya. Ha? Ha?
Talon ka ulit.
Talon ka nga ulit, King. Okay, sasabay na kami, oh. Ano?
Okay, one, two,
three, go! Mababa lang, eh, mababa.
Ano lasa ng tubig? Ano lasa?
Wala po.
Wala? Ayos.
Mapait ang lasa niyan, kaya huwag kayong <laughs> maliligo dyan.
Malinis na. Dirty nga eh.
Hi guys, kamusta kayo? Ang gagawin ko ngayon, titingin-tingin ako sa mga ilog. Kung, kung ano itsura ng mga ilog ngayon. Sinimulan ko dun sa uh, Juan Luna, sa may Divisoria. Tapos babaybayin natin kung ano yung madadaanan nating ilog. Uh, ngayon, nandito tayo ngayon sa sa malapit sa Lucky Chinatown. Sa may Lucky Chinatown. Ayun. Lucky Chinatown. Yun, Lucky Chinatown yan. Oh, tayo. Ito pala yung footage ko nung pumunta ako dun sa may Juan Luna. Yung ilog doon, sinilip natin. Sobrang dumi. Sobrang daming basura. Ang tawag sa ilog na to, kuya?
Eh, saan yung tawag na?
Ay, hindi mo alam.
Hindi na po na wala alam eh.
Ah. Bilisan natin maglakad. Abutin tayo ng dilim. Wala tayong makukuha.
Mukhang may naglilinis doon, oh. Doon. Bale, andun tayo kanina. At tayo dito. Ay, wala palang daan dyan. Mukha naman may naglilinis dito. Malinis na siya eh. Ano dito? Parang park. Yun. Ang dami. Bali, nandito pa rin tayo sa Binondo pa rin to. Ah, basta yung madadaanan lang natin mga ilog, yung hindi ko alam mga pangalan nila. I-google ko na lang mamaya, i-search ko. Tapos ilalagay ko na lang dyan sa, lalagay ko na lang sa video kung an, kung anong ilog o anong street. Street na lang. Sige guys.
Wala sa ilog yung basura. Andito. Ito yung famous na Escolta. Makikita nyo madalas to sa mga commercials, pelikula. Yan. Doon, Escolta yon. Ah, ito yung ilog. At ito na yung ilog Pasig. May ganyan pala dito. Ito tayo sa Liwasang Bonifacio. At ito yung malapit sa may uh, post office. Manila Post Office. Naligaw tayo. At napunta na tayo dito. Ah, may court na rin pala dito. Post office. Dito tayo sa Jones Bridge. Yan. Malinis naman yung ilog. <laughs> Yung mga ano lang, yung mga talagang estero. Yon. Sobrang dumi. Hi guys, welcome to China Town. Chinatown. Hi guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko. Uh, inabot na ako ng gabi. Andito ako sa may gitna ng San Lorenzo ba to? San Lorenzo Plaza. Sa Binondo. Ito yung Binondo Church. Sa likod ko. Saan ba? Yan. Napagod na akong uh, maglakad. Kaya magta-transition na lang tayo ng ganito. Uh, yun guys, bye na tayo. Whew, pagod. Peace out. Hi guys, may nakalimutan ako. Ah, uh, like, comment, and subscribe pala. <laughs> See guys, peace out. God bless.
Jones Breed nga pala, R J Valentos, t-shirt nyo sa F B.
Facebook. Yan.
Makikita nyo ako kung gaano ko kagaling lumangoy dito. Ha? Ha? Humanda na kayo. Dahil tatalon na ako mamaya-maya.
Ayun na, ayun na. Tatalon ulit, tatalon.
Ha? Ha?
Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found. We're shaking up the ground, 'cause there ain't no stopping love.